I know you feel where I'm coming from, regardless of the things in my past that I've done. Most of it really was for the hell of the fun. On a carousel, so around I spun. With no direction, just trying to get some. Trying to chase skirts, living in the
Sir M J Vlogs. Hindi ba kayo marunong magluto? At gusto nyong magluto ng lutong bahay lamang? Sundan ang recipe ito. Adobong manok atong lutuon karon guys. Natay ahos, bombay, paminta liso, paminta papel, og chicken. Siyempre kay adobong manok atong lutuon karon guys. Magic sarap og duha ka oyster sauce. Tunga sa basong tubig. Sibuyas dahunan pang decoration og asukal, kahit anong asukal. Sugdan nato ang pagluto. Una, inita tong kalha, butang nato mantika. Gisahon ang ahos ug bombay. Ilunod nato atong chicken. Mix, mix, mix mga guys. Butang atong oyster sauce. Di na ko mapatag tuyo kaya ang oyster sauce parat magudaan. Isagol na nato atong paminta papel ug powder. Mix, mix, mix again. Butangan ng tubig para na sabaw kay mga bata mangita magug sabaw. Pabukalan hantod siya mulapot ang sabaw. Kung di mo ganahan magsabaw, ipamala lang siya. Butangan og magic sarap, gamay lang siya. Pag inani na yung sabaw, sticky na siya, okay na siya, goods na na. Ibutang ng sugar, tilawan siya para may anong unsay kalami. Pag okay na, haulo na to ni guys. Ibutang atong decoration nato. Ready to serve at ready to eat. Enjoy guys, salamat.